Hello people! Luto serye na naman tayo, ginataang munggo at sopas. Dahil wala yung mga amo ko nasa bakasyon, so free na naman kaming mag free na naman ako magluto ng aming cravings ni Bunso, ni Grace. So ayun, magiginataang munggo ako. So nagbusa lang ako ng munggo hanggang sa masunog ng bahagya, tapos dalawang cup ng malagkit. Then pinakuluan ko lang yung munggo ng bahagya para medyo lumambot siya. Tapos, nung medyo luto na yung munggo, sinalang ko na rin yung malagkit. Niluto ko muna siya sa tubig. Then, nung medyo luto na yung malagkit, nilagay ko na yung munggo, yung binusa kong munggo. Tapos, nung luto na siya, is nag-add na ako ng asukal. Depende sa tamis na gusto nyo. So, sa akin is si Grace ang nag-a-adjust, si Bunso, dahil hindi ako masyado sa matamis. So, ayun. Depende na lang, bahala na kayo kung matamis o hindi masyadong matamis. So, nung luto na yan is naglalagay din ako ng dalawang can ng ano, gata. Ayan. So, pakuluan lang natin ng bahagya. Dalawang can yung nilagay ko. So, ayun na, luto na siya. Tapos, inuwi ko na dito sa kabilang bahay. Tapos, yung kaunti, nagtira ko dun sa bahay ko. At kakainin ko rin dun. Ay, hindi pala, pinamigay din namin yun. <laughs> Tapos, tapos na yung ginataang munggo. The next day naman is sopas. Um, dahil naglinis kami ng carpet sa, dahil utos ng amo na mag-general cleaning sa bahay is inaya ko si Grace sa aming bahay at naglinis kaming carpet. Siyempre, ipagluluto ko siya ng sopas. So, naggisa lang ako ng bawang sibuyas, chicken breast, at saka yung hotdog, at saka yung macaroni. Pampalasa ko is patis at saka magic cubes. Then, naglagay na rin ako ng paminta. Tapos, yung asin is mamaya ko na in-adjust kasi baka umalat. So, naglagay ako ng tubig. Pinakuluan ko mabuti para maluto yung macaroni. Then, nilagay ko na yung carrots. Kunting bahagya lang na lambot kasi ayaw namin ng lusak. So, pagkakulo niyan is yung repolyo naman. Pagkalagay ng repolyo is maya-maya is nilagyan ko ng fresh milk. And then, pagka luto na ng medyo bahagya yung repolyo is fresh milk. So, nag- nag-add pa ako ng tubig dyan para may sabaw sa fresh milk at saka ibab. Ibap, isang can na ibap yan ang nilagay ko. Then, tinimplahan ko ulit. Depende sa panlasa nyo, sa alat nyo. And then, ayun na. Luto na siya. Then, kumain na kami.
Craving satisfied si Catherine Grace Solis.